Hi guys! Gusto mo bang ma-experience maging guest sa isang podcast? Nagpaplano kasi ako maging podcaster. So, kung gusto mo na ma-XP lang, XP lang, for XP lang, magpa-practice lang din ako. Ikaw ang unang guest ko. Ikaw ang buena mano. Gusto ko lang din talagang masimulan na siya. And hindi ko alam kasi kung sino ang una akong magiging guest eh. Nahihiya ako na mag-approach sa mga tropa ko na, uy pre, podcast, podcast. Wala rin kasing mahilig mag-podcast dun eh. So ayun, let me know, comment down below. And kung hindi ka naman din interested na maging guest, pwede ka rin naman mag-comment. Kahit anong tanong mo, titignan ko kung may sagot ako. And yun lang. Follow me para maging updated ka kung sino yung unang guest natin sa podcast natin at sa mga susunod pa na magiging podcast. So, have a good one everyone. Bye!